Ayaw pang bumaba ng dalawa, oh. Ayan. Ayun, may isa pa. Hihiya ka pa, ha. Yung may singsing din yun, oh, sa taas. May mga lumilipad, oh. Balbon na, balbon na. Para kang inaagawan na. Ayun na. Oh. Up, balik. Baba ka na. Natatakot ka dyan bumaba, ah. Oh. Ayaw pang bumaba. Patingin-tingin. Susuluhin na naman ni Balbon doon, no? Siya lang doon mag-isa. Pag may lalapit, aawayin niya. <laughs> Solong-solo mo, Balbon, dyan. Sige. Ayan, ayan, ayan. Uy, layo. Ayaw. Ayun, bumaba ka din, oh. Paubos na yung pagkain. Bye-bye na mga kalapatid at ako'y maglilinis sa gilid ng pool. Oh, trabaho muna tayo. Napakain ko na kayo.